Nagsalita si Pastor Quiboloy at nagbigay ng uh, audio message sa kanyang uh, S M N I news platform na siya ay humihingi ng uh, hustisya at katarungan at wala daw itong kasalanan. At sinabi niya pa na mamamatay siya na mayroong honor at tatayo sa mga ginipit, ninakawan ng uh, katarungan, ninakawan ng katarungan. Grabe talaga ito si Quiboloy, ano? Talagang uh, hindi ito susuko ng buhay sa kanyang uh, mga sinabi ay uh, malamang talaga makikipag uh, palitan ito ng putukan sa mga kapulisan na huhuli sa kanya. Talagang uh, ang batas sa kanya ay uh, baliwala dahil sa kanyang mga sinasabing kaalyado, mga protektor sa mundo ng uh, politika na nagbibigay sa kanya ng uh, ng uh, proteksyon ay malabo itong uh, sumuko ng maayos eh. Grabe talaga si Quiboloy. Ano ba ang uh, kanyang iniisip na sinasabi niya na hindi raw siya guilty sa mga uh, sinasabing kasong hinaharap sa kanya. Ang sabi niya pa, handa daw siyang humarap sa korte pero hindi raw siya hahanap sa Senado, sa komite ni Senadora Risa Hontiveros. Eh, alam naman ng mga taga Davao City, nandun lang daw sa kanyang uh, Kingdom of Jesus Christ itong si Quiboloy. Kaya malakas ang loob ay hindi sumuko dahil sa kanyang mga nag... Uh, alam naman natin kung sino ang kanyang mga protector, lalo na sa baluarte niya sa Davao City, ano? Eh, kaya lang sa tinagal-tagal na itong uh, madramang nangyayari sa kaso ni Quiboloy, talagang uh, wala itong balak na sumuko at siguro susuko lang ito pagka talagang uh, wala na siyang buhay. Kasi yung sa kanyang sinabi sa kanyang uh, audio message, eh sinasabi niya pa na wala siyang kasalanan. Eh kung wala kang kasalanan, eh madali namang uh, sumuko sa Davao City Police at humarap ka nga. Kung ayaw mo humarap sa Senado, eh dumiretso lang daw siya sa korte at para dun siya, dun niya ipagtatanggol ang kanyang sarili. Eh, grabe talaga, no? Ibang klaseng tao ito si Quiboloy, no? Sa dinarami na, sa dinami-dami ng kaso dito sa ating bansa, itong si Pastor Quiboloy lang kakaiba. Eh gusto niya pa sa kanyang mga kondisyones na siya ang masusunod kung paano siya lilitaw at huhulihin. Kasi nga sa kanyang mga protector na alam niya na kanyang uh, binigyan niyang malaking uh, financial assistance nang sila ay tumakbo sa nagdaang eleksyon sa ating uh, bansa, ay talagang uh, ayaw nitong sumuko. Eh, ito namang ating mga pulisan, eh, lalo na raw sa Davao City, alam daw ng mga pulis kung saan siya naroon, pero hindi talaga ito ginagalaw dahil natatakot din sila na pag ito'y kanilang hinuli, ito'y lalaban kasama ang kanyang mga kapanalig dahil alam din nila ito ay merong uh, sariling private army at merong matataas na kalibre ng armas. Kaya talaga na baliwala sa kanya ang panawagan ng kapulisan, ang uh, Senado, ang Kongreso, ang uh, Korte sa Davao City at ang Korte sa Pasig City na lumantad na siya para matapos na ang lahat, para maipaliwanag niya ang kanyang kasong kinakasangkutan. Eh, pero sa pagtanggi niya na sumuko ay talagang uh, lumiliit na ang mundo ni uh, Pastor Quiboloy. Sa tingin nga ng mga netizen, hindi ito susuko ng buhay. So uh, abangan na lang natin kung talagang ano mangyayari sa sinasabi niya na kahilingan na siya daw dapat ang uh, masusunod. Eh, grabe talaga ito si Pastor. Ano? Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag sa kaganapan kung talagang uh, mahuhuli ba, susuko ba o hindi susuko si Pastor Apollo Quiboloy.